Yung issue kasi dito ng X R M na ito mga idol, um, nag, nag, naglulugaring pag-start. Yun, so nag-i-start daw siya dire-diretso. Ayan, so ang nangyari, tinanggal na lang yung battery para hindi mag-drain. At kung ano pa yung mga naapektuhan dito nung tuloy-tuloy po na pag-start. Kasi pag ganun po, tuloy-tuloy na pag-start, kahit patay po dito sa kanyang susi, talagang maapektuhan yung battery. So check muna natin yung condition ng kanyang battery. So ito kasi, yung linya nito sa starter lang talaga, no? Sa starter. At magkaka-positive lang ito, magkakakuryente lang ito pag na-connect na po yung positive dito, no? Yung galing po ng regulator, no? Yun, good morning mga idol. So meron po tayo ditong X R M one two five, Rusi one two five. <laughs> Rusi one two five, ah? Ayan. Mga bashers natin dyan, pag nagkakamali tayo ng sabi, tinatadtad kagad tayo ng ano, eh, no? Common sense na lang, nagkakamali din yung tao. Ayun, nasabi ko kasi dati yung Honda T M X Alpha. <laughs> Honda T M X one two five yata sabi ko. <laughs> Walang iya. Pero ayos lang. Ayan. So, yung issue kasi dito ng X R M na ito mga idol, um, nag, nag, naglulugaring pag-start. Yun, so nag-i-start daw siya dire-diretso. Ayan, so ang nangyari, tinanggal na lang yung battery para hindi mag-drain. Ayun, oh, mukhang nasira na rin yata yung fuse. Alright. Check natin lahat. So, ang nangyari dito, nag-start siya mag-isa. So, may problema nito, yung starter relay, no? Starter relay o di kaya itong push start. Kung kaya nag-start mag-isa. So, dito napapansin natin, bumabalik naman. So, kadalasan ng may problema nito, yung starter relay. Kaya babaklasin muna natin ito, babaklasin para may pakita ko na maayos, no? Ayan. Rusi one two five. So, yun, no? Kaya, una check muna natin dito yung kanyang battery, no? At kung ano pa yung mga naapektuhan dito nung tuloy-tuloy po na pag-start. Kasi pag ganun po, tuloy-tuloy na pag-start, kahit patay po dito sa kanyang susi, talagang maapektuhan yung battery. So check muna natin yung condition ng kanyang battery. So ayan, oh. Ayan na lang po yung ilaw ng battery, oh. So totally drain po yung kanyang battery. Kung may percent man yan, one percent na lang. Kailangan nang i-charge. Okay. So ang gagawin muna natin dito, kasi nasabi ni tropa, tuloy-tuloy na po tayo start. Check muna natin kung may kuryente lumalabas dito po sa ignition coil. Yung meron.
Yun, meron. So, possible under to kaagad. Okay? So ngayon, check natin pag umandar, kung mayroong mga tumutunog dito, no? Habang umaandar. Shoutout kita Tato, Ray Sabaw. <laughs>
Huwag kaya, di rin kayo gilinakan.
Tap, pati napayan.
Ano yung hangin? Yan ang naringasa.
Amot dinat kay waray hangin.
Hindi, meron din eh.
Ato pa sulod sil, alayo ni daw silo, nag-iinisog. Itim bata alayo ni daw. Ayun, umandar.
Kauwat ka, ano? Kauwat.
So umandar siya mga idol at wala namang ibang nangyayari dito habang umaandar. Walang trigger na nagaganap. So pag ganun kasi tuloy-tuloy na nag-i-start, dito lang yan lagi sa starter. Check muna natin. Ayun. So okay naman po yung kanyang relay. So try lang muna natin to ibalik. Ayan, so tester natin ulit mga idol ah. So yung isang tester natin nasa ground. Yung isa naman. So ito po yung linya na ito, mga idol. Ito pong linya po ng positive. So ito pong linya po na ito, papunta po ito sa papunta po ito sa relay. Ay sa ayan, papunta po ito dito sa relay. Okay. So check natin. So naglalabas ng kuryente. So dapat hindi muna yan magkakakuryente, dito muna yan dadaloy. Ayun. So dito muna siya dumadaloy bago dito, no? Dapat magdikit muna to para magkaroon po ito ng kuryente. Kasi ito, supply lang po ito ng starter natin diretso, no? Yung isang wire nito, papunta to rito, nakadikit. So ibig sabihin, no, ito yung galing regulator. Tapos ito naman, itong wire na ito, papunta dapat yan dito. Pero bakit may kuryente na to? Ayan, o. Kaya tatanggalin natin yung upuan, check natin yung wiring niya dito. No, may naka tap. Baka kasi pag ibinalik lang natin, mag-start na naman siya kusa. Kaya check natin yung kanyang wiring. So ayan mga idol, oh. Ito yung dahilan kung bakit may kuryente na kagad to pag umaandar. Kasi nirekta na po dito, hindi naglagay ng fuse, no. So kung may mga grounded po sa uh, makina, ay sa wiring na dinadaluyan po ng positive, ay automatic, no, magkakaroon po ng uh, spark dahil meron na nga pong positive, no.
Ayan, no. So dito, maglalagay po tayo dito ng fuse, no. Lagyan natin to ng fuse para kung may mga short circuit dyan, fuse lang yung bibigay, hindi na aabot doon sa battery. Okay? So ito kasi, yung linya nito sa starter lang talaga, no? Sa starter. At magkaka-positive lang ito, magkakakuryente lang ito pag na-connect na po yung positive dito, no? Yung galing po ng regulator, no? Ayan. Kaya maglalagay tayo dito ng fuse. Tapos ito naman, mapansin niyo may lagay pa dito na isa ng fuse. Ito po yung galing naman po ng accessories, no? At sa pag nag-on tayo ng susi, magkakaroon po ng kuryente dito po sa red na may guhit na black. Tapos saka pa lang magkakaroon naman po ng positive yung accessories natin. Ayun. So dalawa kasi yung fuse ng mga Rusi one two five. <laughs> Ayan, dalawa yung fuse ng Rusi one two five, ha. Hindi kagaya ng Honda, isa lang. <laughs> Alright. Ang ano kayo eh. Oh. Ayan. So maglalagay tayo dito ng fuse. Ayan. Ayusin ko muna para tapos ipakita ko sa inyo na magkakakuryente lang to pag um, may fuse. Okay? So ayun mga idol, paandarin muna natin. So hindi ko po tinatanggal yung kanyang starter para malaman ko kung mag-trigger ito. Okay. Kasi bigla-bigla na lang daw ito nagti-trigger, tumutuloy-tuloy sa pag-start. Ayan. Ito may problema niyan pag ganun. Okay. So ito yung sinasabi ko na dapat ito walang kuryente. Ayan o. Kita nyo? Wala na siyang kuryente. Bakit? Kasi dito, sa access sa kulay red na ito, ayan o. Hindi na-erect po kasi nila. So ang ginawa natin, naglagay tayo ng fuse. Ayan o. Wala tayong pambili ng fuse na fuse box. Pwede natin guma- tayo gumamit ng ganitong method. Pwede nyo isolda dyan o i-tape nyo na maayos. Ipulupot nyo siya na maayos. Ayan po. Ito yung galing na kuryente, galing dito sa regulator. So ikakabit na natin siya dito. Ayan. Magkakakuryente na po ito. So kanina may kuryente ito, di ba? Kasi nirekta. So ang gagawin dito, gagandahan pag may fuse, kasi pag may ground po sa ating wiring, gaya nito, nagkaroon po ng ground dito, ay hindi po tuloy-tuloy mag, uh, magpo-push start. No, kasi ito, kahit ito putol yung fuse nitong isa, kasi sa accessories lang to, tuloy-tuloy pa rin po yung mag-i-start, mga idol, pag magkaroon to ng problema. Pag itong positive na ito na galing dito, tumawid dito sa kabila, mag-trigger po yan, no? Tuloy-tuloy yung trigger dahil may supply po siya ng positive. Okay.
Ayun o. Alright, so nagets nyo ba ako mga idol? So maganda na meron tayong fuse dito sa red to red. Itong isang red, galing po ito ng regulator. Itong isang red naman, papasok po dito, papunta sa battery. Okay. Tapos, itong red na galing regulator, may wire din po yan papunta dito sa ating headlight. So, mapapansin nyo, wala accessories pero umaandar. Dudugtong natin to. Ayun, nagkaroon na po ng positive. So, isa pang napansin ko dito, dapat hindi pa ito aandar. Hindi pa ito dapat aandar pag hindi ito naka-connect. Kasi hindi masusuplayan ng positive yung C D I. So malamang, yung C D I nito naka-jumper na rin sa kulay red. Kaya ganun yung problema. So ayusin na lang natin yan sa mga susunod na video dito. Ayusin muna natin yung kanyang wiring. At do-double check natin itong kanyang starter. Baka mangyari na naman kasi yung pag tuloy-tuloy na start. Ayan. Yan nyo ba yung corrosion? Okay, so check natin. So sira na nga yung kanyang socket eh. Ito may positive na ito. Kasi na-connect na natin dito yung fuse ito. Okay, check natin to. Ito sinasabi kong accessories na magkaka-positive lang siya pag naikabit na yung isang fuse. Ayan o. Okay. So ibalik muna natin yung upuan sa ayos sa ating dapat sa ayos.
Yun, so yung nangyari dito sa motor ng ating idol, no, sa kanyang X R M na ito, ay tuloy-tuloy po yung pagti-trigger na pag-aandar dahil nagkaroon po ng problema doon po sa part ng wiring, no. Ah, napasukan po ng ah, bigla pong pumapasok po yung positive doon po sa part ng starter relay. Pag may ganun kasing tuloy-tuloy yung start, starter relay talaga may problema niya mga idol, no? O kaya yung, yung push start. So ang nangyari dito, napansin ko nasunog na po yung kanyang starter relay, tapos yung kanyang carbon brush naubos na rin. So totally yung na yung naapektuhan o yung nagka-problema, I C, starter relay, pati yung kanyang carbon brush, yung starter motor niya, no? So minanual ko na po yan, uh, i-tester yung kanyang starter motor at hindi po talaga umikot na. So nasunog na yung kanyang starter motor at yung kanyang starter relay. So uh, may next video pa ito mga idol, no, kasi ang gusto ni Tropang gawin ay pagganahin natin yung kanyang starter motor na ito, uh, yung kanyang push start. Uh, abangan nyo po. So uh, wala pa kasi siyang budget sa ngayon kaya naglagay lang muna tayo dito ng tape. At yung kanyang socket may problema na nga rin, no. Yun. So abangan nyo, papaganahin natin yung kanyang starter na ito. Yun. So Pa mga nakakaranas ng biglang pag-start, no, check nyo lang po yung starter relay, no. Yung kahit patay po yung susi, bigla-biglang umay-start. Ayan. So napakahalaga na mayroong mga fuse yung ating motor para maiwasan natin yung tuloy-tuloy na nangyari dito sa motor ng ating idol, no. Tuloy-tuloy na pag-start. Sunog na yung carbon brush niyan dito. Sure ball yan, kaya ayaw na gumana. Ayun, oh, ayaw na umikot.
Sunog na. So dito hindi na talaga. Tinester ko yan kanina at hindi na po talaga nag-trigger. No? Bawa ganito, kuha ng wire, suksok mo dyan. Kaya pasensya na, wala pa itong taga camera. Tapos i-trigger mo ng ganyan, no? Magti-trigger to pag goods pa. So ang nangyari, ginawa ko na yan kanina, hindi na po siya nag-function. So may problema na to. Tapos nasunog na rin po yung kanyang starter relay. Ayan, oh. So ang gagawin dito, ang nasisira dito carbon brass. Palit carbon brass, tapos starter relay. Okay, so sa ngayon, um, ito lang daw muna yung gagawin natin. Tinanggal lang po natin yung ground. Inayos, inayos lang muna natin. And at ibabalik lang muna natin. So yung umaandar na naman siya, wala nang problema sa kanyang start, sa pag-andar. Alright. So abangan nyo na lang po yung susunod nating gagawing video rito pag nakahanap na si tropa ng budget para dito sa kanyang carbon brass at saka sa starter relay. Okay? So yun lang. Yun lang yung naging issue ni Rusi one two five. Bye-bye. Yun, alright. Okay na po yung Rusi one two five, oh. Ay, ano pala to? Motopus bus. Ganda ng tunog, oh. Rusi. Alright. Okay na, oh. <laughs> Nawala na natin yung grounded niya. Inalis lang muna natin. So, abangan nyo yung gagawin naming next vlog dito. Ayusin namin yung kanyang push start. Okay na. Kickstart lang daw muna siya. Okay na, birahin mo na yan. Baka birahin pa ng iba.
Balik-balik niya.
Shoutout kita at mga kuha ni Mayor, oh. Waray sumulod kay gimpayad lan motor. <laughs> Kanina dinala nila to, tulak-tulak lang. Okay. Tulak-tulak lang yun, dinala nila kanina kasi yun nga, may ground. So pag may ground yung isang motor, lalo na mga ganyang battery operated, hindi talaga andar yan. Okay, bye-bye.